Robert, matanong ko lang, no? Usapang NLEX muna tayo. May mga comments tayo online, inaabangan, kailan ka daw ba mapapanood sa Philippine Cup?
Bukas, first game ko bukas. So, yun. Para sa
Sure na, nalalaro ka na bukas.
Opo, sure na lalaro ko bukas. O, first game ko bukas. Para
Oh, narinig niyo yan dito mga ka-Sports Now, ah. Go ahead, Robert, sorry.
Oo. <laughs> Oo, para sa airpods ko. So, yun, bukas.
Oh, para sa airpods mo. Kasi nabalitaan namin, of course, may mga balita na rin sa sports world na ang pagbabalik mo daw ay most likely next week pa. Eh, buti na lang, na-confirm mo na na makakapaglaro ka na bukas. Kumusta naman yung preparation so far? First game mo to ngayong PBA 50th season, tama ba?
Yes. Hindi ko pa alam kung anong performance na gagawin ko. Medyo mabigat mawalan ng taong mahal mo. So, hindi ko pa alam, hindi ko talaga alam kung anong mangyayari itong Philippine Cup. Pero alam ko, nandyan naman yung airpods ko sa tabi ko. So, baka siya na yung siguro mag-guide sa akin once nasa court na.
Nanonood sa'yo.
So, hindi ko pa alam talaga kung ano, hindi ko, wala akong, for the first time, hindi ko, hindi, wala akong expectation. Kumbaga, medyo mabigat lang yung pinagdadaanan. So, yun.
Robert, nakikiramay ang buong Abante Sports Now. Pero Robert, gaano kalaking ano ba yung impact na nibigay sa'yo ng airpat mo sa hindi lang sa buhay, of course sa basketball career mo din?
Siyempre, tatay natin yun eh. Yun lang yung, kumbaga, lagi kong tinatawagan mga advice, hindi lang sa basketball, kundi sa buhay. And mawalan ka ng gano'n, medyo, alam mo na, mabigat, mahirap. And hindi ko pa, medyo bago pa kasi, pero siyempre, may trabaho rin ako rito, so kailangan ko gawin yung trabaho ko. So,
Okay.
sana, nasa taas naman siya, so siya na mag-alalay sa akin. So, sana kausapin niya yung Panginoon, bigyan ako ng lakas para medyo maganda yung naitakbo namin itong season na to, itong conference.